Ah, hindi, meron po akong pera dito. Okay talaga.
Hmm.
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Bigyan ko ko kayong ten thousand.
Hmm. Ang dami naman. Eh eh, yung nga isa lang, isang libo lang nagpapasalamat na ako.
Eh, galing kay God to eh. Hindi tay. three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sampung libo, Nay. Anong gagawin nyo?
Gagawin mong puhunan niya sa bakal bote ho.
Oo.
Hmm.
Oo. Yeah.
Maraming marami pong salamat sa inyo. Ay, malaking tulong po ito.
Mm.
Sa totoo lang po ang dalawang daan, tatlong daan maghapon hirap na hirap akong hanapin.
Malaki na ho yun.
Mm. Tay, laban lang ha.
Mm.
Kailangan nyo lumaban para sa asawa nyo at anak nyo.
Hmm, oo.
Ha?
Yan nga lang ang aking lakas.
Mm. Kaya tayo nabubuhay dahil kay God, asawa niyo at mga anak nyo.
Hmm. Nas maraming maraming salamat.
Welcome po. Tulungan ko kayo. Ano natin, ayusin natin. Kuha tayo mga kahon, pagsamasamahin natin yung ano. Gusto niyo po ba?
Opo.
Kami na lang kami na lang ho.
Ka- Kami na lang daw ho.
Ay, nakakahiya sa hindi ang ano kuwan kasi hindi pa namin kasi masyadong naasikaso.
Bakit hindi po?
Lal lalong-lalo na ako may ginagawa nga ako nakakahiya, nahihiya rin naman ako.
Mm, bakit? Bakit tayo? Mm. Pero si nanay po, okay naman kung magkukuman, mag-uutos po kayo, di ba po?
Oo, ma mahihirapan ka kasi na lagi ko na inuutusan, eh.
Hindi, paano niyo po ba nautusan? Pwedeng, pwede ko kong makita. Yan po yung gusto ko lang makita.
Yung sinasabi ko sa kanya, "Abay" "ang mga damit ilagay mo sa kahon."
Ah, sabi na, tignan natin paano pong okay lang.
Eh 'pag lalo ko ng makikita, eh, lalo pa niya linalaba daw, eh.
Oo.
Ngayon hindi ma hindi matabi.
Hindi ho niya naasikaso na maayos.
Ako lang nag-aasikaso.
To, gusto niyo, to, mahirapan ho ba siyang sumunod?
Oo. Gus gusto ka bang patulong sa bisita natin?
Hindi.
Oo, at siguro pagka medyo mali tsaka na siya maglilinis gano'n,
Hindi. Kami na lang ho.
Uh, hindi, gusto ko nga pong ano, ayusin.
mag-aayos.
Parang, ano po eh, ako yung nahirapan sa'yo tay eh.
<laughs> Oo nga.
<chuckles>
Ay, gano'n lang. Nakakahiya naman kasi sa inyo, malaking istorbo.
Saan po natutulog yung anak niyo?
Dito
Dito ho.
Dito. Tapos kayo pong dalawa ni...
<chuckles>
Ah.
Gusto niyo patabi kayo ng asawa niyo?
Oho.
Hindi na lang kayo tabi ng anak niyo doon, dito si tatay.
Mm.
Bakit nangangalabit pa ho ba?
<chuckles> Hindi, hindi naman ho.
Nagpapakalabit pa kayo?
Hindi, hindi ho.
<chuckles> Hindi na.
Alam, alam niya pa ho kaya yun?
Alam pa niya, kaya lang hindi na as yung sa akin hindi na gaanong
Gano'n pa kadalas tay?
Ah, kabata niyo pa tay ah.
Sixty, ah, sixty sixty-seven na ako. Oh, sa birthday ko hindi merong mga paghanga na lang gano'n.
sixty-seven, wala na?
Nakatatlo nga kami agad nitong mga anak namin, sunod-sunod sila.
Hmm. Nasaan ho pala yung iba? Nasa Manila?
Oo, may mga pamilya na, eh.
Hmm.
Eh, iyon kahit papaano sana nakakatulong, eh, nung dumating yung epidemya, wala, hindi na kami natulungan.
Yeah. Okay. Sa mga anak niyo, siya lang yung ano tay?
Oo, siya lang ang nagkaroon. Kaya ang reklamo nga sa'kin ng panganay kong anak, eh eh, ba't hindi ko raw ipasok sa D S W D, gi ginawa ginawa ko na 'yan sa sa Mandaluyong ba.
D S W. Ah. Hmm.
Ayaw naman tanggapin do'n kasi nga, eh, may pamilya pa, may magulang pa mag-aasikaso at saka isa pa, gamot lang ang kailangan nung anak ko.
Ah. Opo.
Hindi eh, baka mamaya lalo pa sumama ang lagay niya doon.
Loob.
Hmm.
Eh, sabi niya gagaling daw, eh, hayaan mo na kako, pagtitiisan ko na silang asikasuhin.
Hmm. Ano ho bang maitutulong ko sa inyo, tay?
Ayun na lang ho, maraming maraming salamat ho sa inyong pagdalaw sa'min.
Hmm. Hindi.
Kasi na kung kayo pa ang kikilos dito sa amin nakakahiyang malaki yun.
Hindi, gusto ko sana maayos ho yung ano niyo.
Kaya nga
Pero kung ayaw niyo magpatulong, ano po yung sa tingin niyo maitutulong ko sa inyo?
<chuckles> Eh, um, nagpapasalamat nga ako.
Sa ngayon kung
Nagpapasalamat na lang ho kami.
Dahil nadalaw
saan po?
<chuckles> Na dumalaw ho kayo dito.
Si nanay, wala, wala po yan.
<chuckles>
yung aking ama't ina.
Hmm.
Talagang sobra sa hirap na ipinanganak.
Hmm.
Hanggang sa ako'y ipanganak, nagkaisip, talagang mahirap pa rin.
Hmm.
Eh, ako ho nakatapos lang ako sa pa paghingi ng tulong, pa pasok ng katulong, nakatapos ako ng high school.
Ah.
Parang
So mga magulang niyo po parang
hirap, wala ho, walang kahit na ano.
dating pal ganun lang.
Kasi yung tatay ko lasinggero nga.
Hmm.
Tapos yung nanay ko labandera lang.
Oo.
Yung mga kapatid ko, ako lahat ang nag-alaga.
Hmm.
Sa akin dumepende itong mga kapatid ko. Eh, ngayon yung mga kapatid ko medyo maayos na ang buhay kaya lang nasa malayong lugar.
Oo.
Yung isa nasa Mindanao, yung lalaki naman na isa, nasa Mindanao din, medyo maayos ang buhay nila.
Hmm. Oo.
Kung minsan tinatawagan ko nga sabi ko, "Sana maalala niyo man lang ako."
Hmm. Hmm.
Yun naman dalawa kong kapatid, diyan sa Maynila. Wala naman kako akong sinasabi sa inyo kung hindi lumingon lang kayo sa pinanggalingan niyo.
Ah, ibig sabihin hindi na kayo nakakamusta.
Hindi na gaano na Natutulungan, 'yan.
Ayan po.
Eh
Napapanood po nila 'to.
eh, kapagka tinatawag ko sila, "Sige lang kuya, hindi kita nakakalimutan."
Kausapin niyo po sila. Hmm.
Ah, pero sabi ko, "Dalawin niyo man lang ako rito."
Hmm.
Ah, kasi hindi ako makapunta, alam niyo kasi yung pamangkin niyo ganito ang diperensiya, bawal isakay sa sasakyan.
Oo. Hindi, tsaka hindi niyo talaga maiiwan sila.
Tsaka yung nanay niya, eh, sila alam nila, eh.
Hmm.
Kasi nung mag-asawa kami, sama-sama pa kami.
Oo.
Nito alam nila yung ang aking asawa, eh, nagkaroon ng inheritan, yung mula sa kanilang lahi.
Hmm. Ah. Hmm.
Eh, sa aking anak naman, namana na sa kanya, nabangga pa ng jeep sa ulo, tapos sinibatan, hindi napagamot ng mabuti kaya pero awa ng Diyos ganyan, marami nang nagkaganyan wala na, pero siya sa awa ng Diyos na inalalayan ko siya, hanggang ngayon buhay pa.
Ah. Ah. Tay, yung aral ng buhay, ano sa tingin niyo yung pwede nating mai-share sa mga makakapanood?
Eh, ang tangi ko lang masasabi sana sa kanila lakasan nila yung loob nila.
Hmm.
Gaya nga ng nasabi niyo kung nakuha kong umiyak, iiyak niyo.
Mm.
Kasi once na ipinasok niyo yan sa kalooban niyo, kayo rin ang masisira, eh.
Oo.
Kailangan iiyak niyo yan. Ako ganyan ginagawa ko. Eh, pero yung nung araw sinusuntok ko pa yung kamay ko sa dingding, pero ngayon hindi na.
Sa sam sa dami ng problema, sa iniisip ano?
Oo, kasi nga yung nanay ko talagang napakahirap, mahirap pa sa daga.
Oo.
Ang tatay ko naman alam niya na mahirap pa sa daga, nag-iinom pa siya.
Mm.
Ah, ang mga kapatid ko wala na mapuntahan, ako ang nag-alaga sa kanila. Yan ay alam na alam nila nga.
Oo. Mm.
Kung hindi dahil sa akin, hindi rin naman sila mabubuhay, eh.
Hmm.
Kaya lang ayaw ko isumbat sa kanila 'yon.
Oo.
Kasi nga, eh, tungkulin ko yun bilang isang kapatid nila. Eh, kaya lang sa sitwasyon ko nagtitiis ako ng ay nakita niyo naman, ah.
Oo.
Hindi ko na sila inistorbo, ang mga anak nila nasa abroad.
Oo.
Yung sila may mga natapos, may trabaho sila.
Hmm.
Ay, eh, sabi ko kahit konti man lang, eh, hindi naman kako sa pera lang kailangan ng tao, eh. Yung dalaw niyo. Eh, pinadadala ko limandaan, ganyan.
Hmm. Oo.
O kung minsan, eh, pambiling gamot ng anak ko lang.
Ah, Tay, sabi niyo kanina wala kayong puhunan, nasa magkano po ba yung puhunan dapat diyan?
Eh, nung araw kasi yung tinulungan ako ni Ivy mayor ng San Miguel, Bulacan, napakabuti ng mayor na 'yan.
Hmm. Oo.
Yung bike na ibinigay niya sa akin hanggang ngayon nandiyan.
Hmm.
Marami kami niyang binigyan.
Sampung tao ang bike na ibinigay niya sa'kin, nandiyan pa, buhay na buhay.
Oo.
Samantalang yung mga kasamahan ko wala na, ibinenta nila lahat.
Ah.
Naghahirap sila ng husto.
Hmm.
Ayan, awa ng Diyos pinundar.
Yung sa iningatan niyo po 'no?
Iningatan ko po yung bigay sa akin ng tao na
Oo.
Pinalitan na ho.
hindi ko siya nakalimutan sa itinulong niya sa akin.
Oo.
Walong libo plus yung bike na 'yan ang ibinigay niyang pambiling bakal bote sa akin.
Hmm.
Eh, sa nagdadaang bagyo, hindi ko po nai-roll.
Oo. Oo.
Pero ang iningatan ko po yung ibinigay niyang bike na may sidecar diyan.
Oo.
Hanggang ngayon nandiyan pa.
Hmm.
Hindi ko po ibinebenta sa kabila ng kailangang-kailangan ng anak ko ng gamot.
Hmm. Oo.
Hindi ko binenta kasi yung asawa ko nangailangan din ng gamot 'yan, hindi ko rin binenta.
Oo.
Kung ano yung itinulong sa akin ng tao, higit kong pinapahalagahan yun.
Hmm, tama po kayo.
Kaya ang Diyos na po ang bahalang tumulong sa kanila.
Oo.
Eh, ako po wala pa, eh, wala pa. Kung makakamit ko po yung ipagkaloob sa akin ng Diyos, mas higit pa sa akin, matutulungan ko rin.
Mm. Oo, mga magkano po yung kailangan niyong puhunan tay ngayon?
Eh eh, kung ano lang po yung ipagkakaloob sa akin sa taas.
Mm.
Hindi ko po inaano, ano Hindi.
Hmm. Tay kasi naubusan na ako ng ano. Okey lang 'to, one thousand tay?
Eh eh, baka ano, 'wag 'wag na 'wag na ho. Hmm, hmm, may ibebenta pa naman akong mga kalakal.
Sige po tay. Hindi tay, galing 'to sa puso ko.
Ay, binibigay binibi
Ga- Kunin mo na.
Sige na tay.
binibigyan nga ako ng ano, yung
Hmm, wait lang nay. Hmm, sige na po.
<sighs> Ah, ba-bye.
Oo.
Salamat ho.
Sala
Oh, pangdagdag niyo sa puhunan niyo.
Oo.
Mm.
Eh, kayo na ang bahalang magpaunawa sa mga konti kong salita.
Oo.
Kasi ang kapa ang mga kapatid ko hindi ko napagsasalitaan pa, ngayon lang kung naki nakikita nila.
Tay okey na 'to tay? Okey na 'to tay?
Ay, kaya na ho 'yan. Eh, sa iba nga, eh.
Mapang-iikot niyo na 'to tay?
Kung kuwan mapang-iikot ko na ho ere.
Oo, okey lang ho 'to?
Ah
Sabi mo mayroon ka ba ibibenta?
Ayun na, ta tama na ho 'yan.
Hmm.
Maraming salamat ho. Hulog nga kayo hulog nga kayo sa akin ng Diyos sa taas, eh, kasi kahit papaano nada nadalaw niyo.
Ito Eh, hindi ho, si tatay naman, jino-joke ko lang kayo.
<chuckles>
Pero one thousand ano na si tatay ano?
Puwede na ho 'yan,
Ah, hindi meron po akong pera dito. Okey talaga.
Hmm.
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Bigyan ko kayong ten thousand.
Hmm. Ang dami naman. Eh eh, yung nga isa lang, isang libo lang nagpapasalamat na ako.
Eh, galing kay God 'to eh. Hindi tay. three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sampung libo nay, anong gagawin niyo?
Gagawin mong puhunan niya sa bakal bote ho.
Oo.
Hmm.
Oo. Ito yung pagmamahal ko sa inyo, five thousand.
Ah.
Pagmamahal naman to ni Tita Nimpa Humphrey.
Ah.
Yan.
Maraming-marami pong salamat sa inyo. Ay, malaking tulong po ito.
Mm.
Sa totoo lang po ang dalawang daan, tatlong daan maghapon hirap na hirap akong hanapin.
Malaki na ho yun.
Mm.
Ang dalawang daan, tatlong daan napakahirap ko ngayon na hanapin.
Tinitignan ko lang si tatay kanina, abot ko yung one thousand, pero yung puso niya, ano pa rin, thankful pa rin siya.
Eh. Yeah.
Tay, laban lang ha.
Mhm.
Kailangan niyo lumaban para sa asawa niyo at anak niyo.
Hmm, oo.
Ha?
Yan nga lang ang aking lakas.
Hmm. Kaya tayo nabubuhay dahil kay God, asawa niyo at mga anak niyo.
Hmm. Nas maraming-maraming salamat.
Welcome po.
Sana po lalo pa kayong dumami para
Ah, pasalamatan niyo yung Good Samaritan niyo, yung uh, si Kuya Edwin.
Oo.
Ah.
Ay, salamat. Siya nga unang lumapit sa akin, eh, ka
Ah.
Ayan pa
mm. Eh
Pero tay, turuan natin yung asawa natin para umayos-ayos yung ano niyo, kalagayan niyo.
Hawakan hawakan.
Hmm? Nakarentrega!
<chuckles> Hindi, balewala ho 'to sa amin.
<laughs>
Yung tatlong daan ho malaki na sa amin ho, eh.
Bakit to? Oh, baliwala yung pera na yan, ang importante yung asawa niyo?
Hindi, hindi.
Oho. <chuckles>
Oo.
Hindi, ibig sabihin niya abay sa tatlong daan ho, napakahalaga na sa amin.
Ah.
Eh, lalo pa 'yan, napakalaki niyan.
Mm.
Eh, kahit papaano matagal-tagal na ho na mairo-roll ko sa pagbabakal bote yan.
Ah, okay. Hmm.
Kaya nagpapasalamat po ako kay Ma'am Ivy.
Tita Nimpa Humphrey
At saka kay kay Ma'am Nimpa.
A.
Marami pong salamat sa inyo.
Pineda.
Sana po ay pagpalain kayo ng Diyos.
Si nanay ang ngiti-ngiti,
Ah
Ga natatawa lang
oh.
at madagdagan pa po ang inyong buhay
ho.
Hmm.
at lagi ko pong ipagdarasal. Lahat po ng tao pinagdarasal ko sana gumanda ang buhay.
Hmm.
Maraming-maraming pong salamat.
Tay, thank you. Ang dami ko natutunan sa inyo, Tay.
<chuckles> Maraming salamat din.
Salamat po. Sana hindi ho ito yung una nating pagkikita.
Hmm. Ako, eh, napakagaan ng aking kalooban ngayon.
Hmm, bakit, Tay?
Salamat ho.
Welcome na.
Dahil unang-una, nadalaw niyo kami.
Ah, wala yan, Tay.
Hmm, pangalawa, kahit papaano yung aking mga responsibilidad, eh, medyo maluluwag-luwagan ko na konti.
Hmm. Ah.
Yung aking iniisip na medyo mabigat, eh, mawawala-wala na.
Ah.
Dahil sa inyong kabutihan sa amin.
Galing po yan kay God.
Ah.
Pagmamahal niya ho yan sa inyo.
Wala akong tigil sa kadas kadadasal gabi't araw.
Hmm. Pero i-bless ho kayo, Tay.
Araw.
Kasi kumikilos kayo eh.
Mm, salamat.
Maganda ho sa inyo, gumagalaw ho kayo.
Yun nga ang sabi ko sa Diyos.
Hmm.
Sabi ko, "Diyos ko, Bigyan mo lang po ako ng lakas, hindi baleng ako na maghanap ng aking pangangailangan.
Mm. Kasi nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa.
Kaya pinipilit kong gumalaw na malakas, hindi hindi paghingi ng kuwan sa kapwa, eh, nakakahiya rin naman.
Mm. Mm. Mm.
Lalo na kung ang hihingan mo, eh, mahirap pa.
Pero walang masamang humingi at humi ah, yung gano'n tay, wala namang masamang humingi ng tulong.
Hmm.
Ang mahirap, yung iba kasi ginagawa ng hanapbuhay, parang
Ah, oo, hanapbuhay.
Ginagawa ng hanapbuhay yung hingi, eh.
dumidepende na. Pwede bang hawak kamay tay? Hawak kamay.
<chuckles>
Dalawang kamay po, dalawang kamay.
Mm.
Oh, ano yung promise niyo sa
Hindi ko pababayaan 'tong asawa ko at saka yung nanay.
Tignan niyo sa mata, anong promise niyo?
Ah, hinahalikan ko pa nga yun.
Hmm.
<chuckles> Hindi ko pinababayaan.
Promise niyo, mag-usap po kayo tay.
Hindi kita pababayaan abay. Kaya nakita mo naman hanggang ngayon nagtiti nag
<laughs>
Kinikilig?
nagtitiis ako sa Han.
Ano sasabihin ko, hindi ko alam. <laughs>
<chuckles> I love you.
I love you rin.
Han, ayoko na nga.
Kaya ginusto kita may edad ka. <laughs>
<chuckles> May edad ako. Eh eh, ikaw naman kaya
Matanda ho sa akin ng tatlong taon lampas.
Hmm.
Hindi, ang abay ko nung araw talaga maganda 'yan.
Hmm.
Kaya nga, hindi ko na siya napabayaan nun.
Hmm.
Hindi man lang kayo napameryenda.
Hindi tay, okey lang. Gusto ko nga po ano tay, sige na linisin na natin.
Kape po, may may kape, may kape ka.
Hindi po, okey lang tay.
Ah, eh.
Ano, tanggalin natin yung mga sabit-sabit. Nay, kaya? Kaya po?
Ah, oo.
Pagsama-samahin po yung short, ah, pants, shirt, tapos yung puti, de color. Ayun, tutulong si ate.
Inom ako ng tubig. Inom po ako ng tubig.
Mm, sige.
Inom po ako ng tubig.
O sige, inom ka.
Ah. Yan, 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 yan.
Saan ka galing ate?
Dito lang.
Ah. Inihin hinihintay kita eh. Hinihintay kita.
Oo, hinintay ka ni boss ni dito, upo ka dito.
Mm. Oh, how? Tulungan mo si nanay, magligpit na.
Uy! Lalayo.
Ah. Gusto niya talaga sa labas.